Isa ka din ba sa nagkakaproblema? Ang daming nagkaproblema nito. Katulad nitong isa nating ka-reels. Ah, sabi niya dito, ma'am, tanong lang po, kapag nag-failed ako sa payout ko sa ads on Reels, makukuha ko pa ba kaya yon? Tsaka ano po ang dapat kong gawin? So ito guys, hindi lang sa ads on Reels, kahit sa ibang tools nyo, kapag nag-failed kayo guys, dami akong nakikita ng mga content creator na ganito yung problema nila, nag-failed, kaya hindi nila nakukuha ang kanilang payout. So i-check nyo po dyan guys, sa sa, makikita nyo sa inyong payout, meron pong notification sa baba, katulad niyan, you didn't receive this payout because of an issue with your payout method. To get paid, update your payout methods. So yung nag-highlight dyan na update guys, i-click nyo lang yan at sundan nyo. Usually kasi nakikita ko guys, nagkakaroon ng issue is yung mga nasa PayPal. Oo, nagkakaroon sila ng issue sa PayPal guys, kaya siguraduhin nyo po na kapag ililink nyo ang inyong PayPal kay Facebook, dapat ito ay verified, okay? Kasi pag once na may problema, hindi talaga papasok yung pera nyo or yung sahod nyo na galing kay Facebook. Kapag nagka-problema ang iyong PayPal, dapat verified po. Pero pag sa bangko, hindi naman, wala akong masyadong nakikitang issue nagfe-failed na ganito regarding po sa kanilang payout. Mostly po talaga nakikita ko PayPal. Kaya ang gawin nyo lang po, i-check nyo yung notification at i-update nyo ang inyong payout account. Kung pwede, kung hindi pa rin ma-verified kay PayPal, palitan nyo po ng bank transfer. Mas madali at mas okay po yung bangko.
Take note guys ha, kapag magpapalit kayo ng bangko, siguraduhin nyo po, i-check nyo po sa teller kung itong bangko na ito ay nag-a-accept ng dollar. Kasi manggagaling po sa ibang bansa. So yun po yung siguraduhin nyo. Kasi kapag domestic lang or peso lang po yung pwedeng pumasok, meron pong mga ganun guys ha, uh, within the country lang siya. Siya nakaka-receive or tumatanggap ng remittance abroad. So, magpi-fail pa rin yan. So, same issue pa rin. So, lagi nyong siguraduhin yan kasi mahalaga po talaga yan. So, po pwede pong mangyari yan sa inyo. Sana nakatulong. Please share and follow for more.